Dito sa likod natin yung medyo malalim na part. So yung nandun kanina sa kabila, dun sa kabilang side, mababa doon. So doon pwede yung mga bata. And then dito sa part na to medyo malalim. So kung gusto nyo medyo malalim, pwede kayo dito. At I think dun sa kabila, mas malalim kasi may mga tumatalon dun sa kabila. Hello mga Mima! Nandito tayo ngayon sa Bitbit River sa Bulacan. Day off namin ngayon at kasama ko si Berting. <laughs> So yan siya mga Mima ko. So ito yung ano, yung river. Andito sa baba. Ayan, nandun sa likod ko yung river. So mamaya bababa kami dun. Dito muna, damahin muna namin yung tanawin dito sa taas. Sobrang ganda ng tanawin dito sa taas. Ayan guys, oh. Sobrang ganda, sobrang relaxing dito. Ito naman yung kabila.
Ah, malalim na rito. Nakakatakot. Malalim na dyan.
Ito yung sa kabila. <laughs> Ayan siya mga lods ko. Ayan, kung gusto niyo yung relaxing na tanawin, punta kayo dito. Wala pa naman 2 hours eh, makakarating na kayo dito. Caloocan kami ng galing. Sobrang relaxing talaga kapag sobrang pagod na pagod kayo sa kakatrabaho. Minsan, mamasyal din kayo sa mga ganitong lugar. Bababa na kami dun sa Bitbit River. Mura lang daw entrance dito mga lods ko. Medyo lubak-lubak lang sa part na to mga idol ko. Dahan-dahan lang yung pagmamaneho dito, malubak. Naglakad na nga lang ako mga lods kasi malubak. Nahirapan ako mag-video. <laughs> Ayun, maraming mga bato-bato. Pero okay din to para pag maulan siguro. Para hindi malapok, hindi madulas kahit maulan. Kaya maraming bato. Hintay mo ako dyan sa baba ah. So ayan, dito banda sa part na to, medyo mabasa na siya. Buti na lang may mga bato-bato, kaya hindi siya madulas. Kasi kung walang mga <laughs> bato-bato yan, madulas yan. Ayan mga lods ko, oh, yung river. Ito na yung view sa baba. Saan na kaya si Alberto? <laughs> Saan na kaya nagparada yun? Oh, ang ganda dito mga mima ho. Tingnan nyo. Sobrang lawak. So yan o, meron din silang mga parkingan ng motor dito. Di kayo mangangamba dyan sa parkingan. Sobrang lawak ng parkingan nila. Asan na kaya si Berting?
Per head po? Ah, per motor lang. Ah, okay.
Pwedeng iparada rito.
Thank you po. 30 pesos lang pala ang entrance dito, mga lods. And yung bayad dito is per motor lang, hindi siya per head. So kung dalawa kayo sa isang motor, papasok kayo dito, 30 pesos lang yung babayaran ninyo na entrance. And nakikita ninyo sa likod, may mga cottage, 400 pesos yung presyo ng kanilang cottage dito. Di na kayo lugi, per motor, 30 pesos, di ba? At least hindi siya per head. Nandito na sa likod natin yung river. Ayan siya, mga idol ko. May mga cottage din pala dun. Meron din mga cottage dun sa kabila. Kung gusto niyo dun kayo sa kabila mag-cottage, meron din. And meron din dito sa kabila. Meron din dun sa may bandang taas, may cottage din dun. Tapos dito sa pinupwestuhan namin. Berting, ang pangit ng mukha mo. <laughs> Sobrang nakaka-relax. Sayang hindi kami nagdala ng damit. Kasi akala ko hindi na kami maliligo. Nagsisisi si Alberto. Dito sa likod natin yung medyo malalim na part. So yun nandun kanina sa kabila, dun sa kabilang side, mababa doon. So doon pwede yung mga bata. And then dito sa part na to medyo malalim. So kung gusto nyo medyo malalim, pwede kayo dito. At I think dun sa kabila, mas malalim kasi may mga tumatalon dun sa kabila. Doon sa may bandang unahan, medyo mababaw. Pwede yung mga bata doon. Pero dito, medyo malalim-lalim na dito. And doon, punta tayo naman doon sa kabila. Mas malalim pa ata. Wala, di na nga ako nakapunta doon sa pinakadulo. Doon sa may pinakamalalim na part kasi umaambon na. So, lumalakas na yung ambon, mga lods.
Grabe init kanina, parehas tayo.
Sobrang init kasi doon sa taas kanina, di ba tumambay kami doon. <laughs> Pinagyayaan ng mga tagay dito. Napaka-friendly ng mga tao dito. Sobrang ganda. Nakaka-relax. Ay, maambon. My God.
My goodness, Rudy. Rudy.
Yung mga cellphone mo, nasan?
Ano, Rudy? Uwi na tayo, Rudy?
Tara na.
<laughs> Nakarating na tayo rito. Next time, balik tayo rito.
Sa susunod, babalik kami dito. Maliligo na kami. Ngayon, hindi kami nakapagdala kasi ng damit. Better luck next time. <laughs> Kasi ang plano lang talaga namin, tumingin ng mga magagandang view dito, makapag-relax-relax lang. Eh, nung nakita nga namin tong ano, paliguan nila, ang sarap-sarap mag-swimming. Kaso hindi man lang kami nakaligo kasi wala kaming dalang damit. Napakalinis dito, mga lods. Sobrang nakaka-relax. Nakakawala ng stress. Hindi rin stress sa gastos kasi mura lang nga ng ano, entrance. 30 pesos lang. Per motor ha, per motor na yun. Hindi siya per head, mga ano. So kung tatlo kayo sa isang motor, di na kayo lugi, di ba? 30 pesos, tigsa 10 lang kayo. <laughs> Tatlo, papuntang Bulacan. Hanggang dalawa lang, baka mahuli kayo. Ningal? Ningal yarn? Huh. Meron din ako mga nakita, may mga tent doon. Siguro nagdala sila ng tent. Sarili siguro nilang tent yun. Pwede kayo maglatag dito ng tent. Sobrang lawak talaga na area na to. So, yun. Ha?
Dadaan tayong grotto.
Grotto? Ayun, nagyaya pa siya dumaan ng grotto. Bye-bye na mga lods.